Gusto mo rin bang malaman kung saan makikita ang earnings per reel video po mga katiktik? So mga katiktik, sundan nyo lang po ako at ituturo ko sa iyo kung saan po yun, no? So mga katiktik, punta lang po tayo sa ating Facebook po. Then i-click lang po natin itong profile po natin. After po dyan is i-click din po yung see dashboard po. After po is dito po, see more insights po mga katiktik. Okay, pa-click po natin. Okay, dito po sa see all po, i-click po natin dyan. Tapos kung mapapansin nyo po sa reels po, i-click din po natin yung sa taas po. Okay, no? Tapos mapapansin nyo dyan mga katiktik is nakaset po siya sa reach. So ang kailangan po natin is set po natin yan sa earnings po. Ayan po, i-click lang po natin yung earnings po mga katiktik, no. So ngayon, pagkabukas po niyan, makiki- makikita nyo po yung earnings po dyan sa side po mga katiktik, no. So mga katiktik, maliit lang po ang kitaan sa uh, reels po mga katiktik, no. Pero kapag pinag-combine po or pinagsama-sama po yung uh, earnings po is uh, lalaki din po yan mga katiktik. Kailangan lang po talaga is mag-upload po ng authentic at uh, magandang uh, video.